Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Vlogger, content creator, influencers, iba-ibang napiling bagay na tatalakayin sa social media. Merong makatotohanan, meron namang palabas lang. Ganun pa man, ay nakakapagbigay pa rin ito ng aliw at kasiyahan sa bawat viewers. Kanya-kanyang supporters ang meron sa bawat influencers. Dito sa Pilipinas, ay isa tayo sa may napakaraming influencers na araw-araw nating nakikitang may mga paandar para mapag-usapan, sumikat at lumaki ang kita sa pamamagitan ng pagkakaroon ng matataas na views sa kanilang mga videos. Isa na si Boy Tapang at Cherry White ngayon sa mga influencers na nasa hot seat at pinag-uusapan sa mundo ng social media dahil sa kasalukuyang nangyayari sa kanila. Mula sa walang kiming pagkain ng kung ano-ano ay gumawa ng sarili niyang pangalan si Boy Tapang hanggang sa bigla na lang tinodas ng YouTube ang kanyang channel noon dahil sa mga bayolasyon nito na hindi akma sa rules and regulations ng platform na YouTube. Nung una ay akala nito na katapusan na ng kanyang career bilang content creator. Pero higit palang mas maganda ang nangyari sa kanya matapos matsugi ang nauna niyang channel. Back with the vengeance si Boy Tapang sa kanyang bagong channel at bagong content na muling nagpakilala sa kanya sa mga manonood. Sumabay pa ang swerte nito noong siya'y naimbitahan ng isa sa kilala at iniiwasang makabangga ng mga vloggers dahil sa kanyang walang preno at malawak na kaalaman pagdating sa pagbira sa kanyang mga kalaban sa social media. Siya, si Makagago. Pasok sa Battle of YouTubers si Boy Tapang dahil kay Makagago na siyang nag-imbento ng Battle of YouTubers. Hindi maipagkakaila na sa pagpasok ni Boy Tapang sa nilikhang programa ni Makagago ay mas lalong nakilala at sumikat ang kanyang pangalan, lalo na noong siya'y nanalo sa boxing kontra sa isa sa mga miyembro ng Brosco Brothers. Nang naging selyado na ang pangalan ni Boy Tapang sa mundo ng social media ay naging madali na sa kanya ang paggawa at pag-upload ng iba't ibang videos na tila kahit anong klase ay pinapanood at tinatangkilik ng mga viewers. Katulad ng ibang content creators, ay nag-upgrade na din si Boy Tapang sa estilo ng kanyang mga videos. Pumasok ito sa pagkakaroon ng katambal na mala-love story ang dating. Napili nitong makatambal ang isa sa mga nooy hindi pa kilalang influencer na si L J Satterfield.
Madaling napakilig at napaniwala nila L J at Boy Tapang ang kanilang mga taga-suporta na sila nga ay totoong nagmamahalan. Ipinalabas pa ito sa mismong programa ni Jessica Soho. Pero kagaya ng mga love team sa mga artista ay hindi rin nagtagal ang kanilang tambalan at nabuwag rin ito. Kahit na sinabi nilang for the views lang ang kanilang tambalan noon ay hindi naiwasang magkaroon ng labasan ng baho ang isa't isa. Sa pagdaan ng panahon ay unti-unti na ring nalusaw ang isyu at hindi na napag-usapan. Sa kabilang banda, si Cherry White ay isa ring influencer at katulad ni Boy Tapang ay mayroon din itong kapareha bilang kanyang love interest. Siya, si Asian Pacboy. Hati ang netizen sa kanilang paniniwala. May mga nagsasabing totoo raw na may relasyon sina Cherry White at Asian Pacboy. Meron namang nagsasabi na palabas lamang ito. Hanggang sa nasaktan at nadurog ang puso ni Pacboy nang bigla na lang naputol ang kanilang tambalan ni Cherry White. At sa hindi inasahang pangyayari ay biglang may kumalat na video kung saan ay makikitang sweet na sweet si Cherry White at si Boy Tapang. Sa madaling salita, nagkaroon ng spark ang pagkikita ng dalawa hanggang sa nagkaroon nga sila ng collaboration. Nasa video ng isa't isa sila Cherry White at Boy Tapang na siya namang nagpakilig sa mga taga-suporta nila, pero nagpataas rin ng kilay sa mga critics nila. Isa na rito, si Makagago. Nagkaroon kagad ng prediction si Makagago na balang araw ay siguradong maghihiwalay at matatapos rin ang love team nila Boy Tapang at Cherry White. Ilang buwan ang makalipas ay nangyari na nga ang sinabi ni Makagago at talaga namang na-bullseye nito ang kanyang prediksyon nang magpalabas si Boy Tapang ng isang video kung saan ay isiniwalat niya ang rason ng kanilang paghihiwalay ni Cherry White at bonus pa ang ibang mga revelasyon sa personal na buhay ng dati niyang katambal sa kanyang mga videos.
Porket naging tao ka, dahil marami kang lolo. Oh, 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 oh. Ang dami mong bag, pero galing naman sa... Oh, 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 oh.
Dismayado si Cherry White sa kanyang mga nakita at narinig, rason para magpalabas ito ng kanyang mga gustong sabihin.
Ngayon, kung gusto mong magdadakdak dyan, magkukuda ka, kung anong paninirang sasabihin mo, well, bahala ka. Buhay mo yan. Kung dyan ka masaya sa nakakasira ka ng tao, go. Buhay mo yan. Ako kasi, pinalaki ako ng magulang ko na para hindi manira ng ibang tao, na hindi para magpabagsak ng tao.
Sa ngayon ay tila may bago na namang katambal si Cherry White para sa kanyang mga content at inasahan ng marami na sooner or later ay magkakaroon din si Boy Tapang. Patunay lang ito na tama nga talaga ang prediksyon ni Makagago sa mangyayari sa dalawa. Ang mga ganitong nangyayari ngayon sa social media ay klarong-klarong for entertainment purposes lang.
At hindi na kailangang magpa-apekto bilang viewer sa kung ano ang magiging kahihinatnan ng inaakala mong totoong nangyayari dahil ang napili nilang ideya ng content ay for entertainment purposes nga lang. Wala itong pinagkaiba sa mga pelikula kaya dapat ka nang masanay na maaaring magpalit ng ka-love team ang iyong idolong influencer. Kung sa pelikula nga ay nagpapalit ng ka-love team kapag hindi na kumikita ang nauna, ganun din pagdating sa social media. Kaya hayaan nyo na lang silang gumawa ng diskarte nila dahil sa huli ay na-entertain ka rin naman pala nila. Ikaw, may nakikita ka na bang maging kakulab mo sa social media? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.